Yun, magandang araw sa inyo mga ka-G. Ah, gagawa nga pala tayo ng kawayan na pahamugan. Kasi maraming kawayan dito. Ayan. Ayan mga kawayan. Medyo mura. Yung karamihan dyan, pipili lang ako ng magulang-gulang. Ayan, susubukan lang natin gumawa ng pahamugan. Ah, disclaimer lang po, hindi po talaga ako magaling gumawa ng pahamugan. Susubukan ko lang. Ayan, let's go mga ka-G.
So eto na nga mga ka-G, nakagawa na ako ng pang-ibabaw at pang-ilalim. Gumamit nga pala ako dyan ng itak, lagare, yung metro props lang yun, huwag nyo nang pansinin. At nakagawa na rin ako ng panggilid mga ka-G. Ayan, ang hirap kasi ang hirap pantayin ng kawayan.
The next day.
Oo, pangalawang araw ko na yan dahil hindi naman ako tutok sa paggawa ng pahamugan na to.
Pwede na!
Ayan, naidikit ko na yung panggilid, susunod ko na yung pang-ibabaw. Mga ka-G, hindi ko pa pala nilagay yung pang-ibabaw kasi mahirapan pala akong balutan yung divider niya saka yung mga gilid-gilid. Mahirapan akong lagyan ng chicken wire. Ayun na nga mga ka-G, nabalutan ko na yung pang-ilalim niya. Eight holes nga pala yung ginagawa kong pahamugan. Kaya inuna ko yung ilalim. Pag-iisipan ko muna mga ka-G ang susunod na gagawin ko. Pansin nyo, hinahangin siya. Kasi manipis lang yung kawayan na ginamit ko dyan. At ayun na nga mga ka-G, inuna ko nang lagyan yung gilid, sinusunod ko na ngayon yung pang-divider. Ang hirap pala ng proseso na to kasi iniisa-isa ko talaga. At ngayon lang gumawa ng pahamugan, kaya saludo sa lahat ng maker ng pahamugan.
Bola lang yan.
Kung napapansin nyo mga ka-G, nilagyan ko siya ng pampatibay. Ang hirap kasi niya lagyan ng chicken wire kasi malambot at gumagalaw-galaw. At yun nga mga ka-G, nailagay ko na yung mga pampatibay. At pinag-iisipan ko na ulit kung paano ba ang sunod kong gagawin. Sa wakas mga ka-G, nabalutan ko na yung bawat gilid niya at bawat mga divider niya. Nakagawa na rin ako ng isang pinto. Ang kailangan ko na lang pitong pinto. Bawat pinto lalagyan ko rin ng mga chicken wire. Ito ang pinakamahirap na part ng paggawa ng pahamugan na to mga ka-G. Ang hirap kasi pantayin ng kawayan, kaya kung napapansin nyo, laktaw-laktaw yung paggawa ko ng pinto. Ganito pala kahirap gumawa ng pahamugan sa kawayan. At iyon nga mga ka-G, natapos ko na yung walong pinto. Ang kailangan ko na lang ngayon ikabit yung bawat handle at bawat magnet sa bawat pinto. Yun kasi ang magsisilbing lock. Eto na mga ka-G, natapos ko na ang ating pahamugan. Ang, ang ating munting pahamugan. Ayan, eight holes. Maluwag yan mga ka-G, kasyang-kasya ang kamay. Ang nagastos ko nga pala dito, kulang-kulang three hundred. Kasi bumili ko ng hook, bumili ko ng maliliit na basa, bisagra. Ayan, yung nakalagay sa pinto niya. Bumili rin ako ng chicken wire. At yung ginamit natin pandikit dyan ay oily glue.
Oily glue yung ginamit kong pandikit. Napakainam pandikit. Yung kawayan naman libre eh. Ayan na, hindi ganun kaganda. Pero worth it naman yung pagod at hindi naman kasi talaga tayo gumagawa ng pahamugan. Kaya sobrang sulit. Napakaganda na itong gamitin dahil yung, yung baba, yung taas, yung gilid, bawat divider niya, chicken wire. Talagang pasok na pasok yung hangin. Mapepreskohan yung mga alaga natin gagamba dyan pag dyan nilagay. Ah, hanggang dito na lang ako mga ka-G. Ingat kayo palagi. Maraming salamat sa panonood nyo.